Gibutyag sa Davao City Police Office kundi at atol sa briefing kabahin sa PNP 5-minute police response time kung asa gisaksihan kini mismo ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pagpanguna ni Philippine National Police Chief Police General Nicolas Torre III din sumala pa ni DCPO spokesperson Police Captain Hazel Caballero Tuason nga andam na ang kapulisan na itong alang sa paghimoon nga simulation exercise alang sa pagpakita sa 5 minute response apan walas lagi pili nga magpresenta sa maong aktibidad Yes sir, andam sir, andam gid kaayo ang Davao City bus Office to perform any scenarios for the simulation exercise ng hatag sa atong PNP. Kay nga nag-viral ang presentasyon, human nga nag, nga nag out di ang ang Davao Oriental Police Provincial Office na ang magpahigay ng Cymex. Busa, gipadayon na lamang kini sa Davao Occidental Police Provincial Office. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pakot, alang sa 93.1, Brigada News FM Davao, Tam Music and News Authority.